Ayan, shout out sa mga viewers natin. Nakapamalingki na naman ang madlang people. Ito, masarap ito. Ayan o. Pang ano, pang sabaw-sabaw. Ang sasarap nito, ginto-ginto ang tawag sa amin ito eh. <clears throat> Sarap sabaw yan. Pang sabaw-sabaw. Pang sabaw-sabaw. Ito. Sarap to. Nilinisan. Nilinisan na yan guys. Nang, nang palit na ng ano yan. Uh, manok na lang ang ano.
Hmm.
Ang titirahin natin dyan. Yan. Kailangan mga ihiwa-hiwalay natin. Ito naman. Alumahan. Ay, may natira pang isang lapu-lapu. Lapu-lapu. Bisugo. Bakuko. Oh, sarap nito. <clears throat> Sarap na isda niya. Ito, puro galunggong na to. Galunggong na bilog, ang lalaki. Ito, mahal nito sa atin. Galunggong na bilog. Ito, mga ganito kalalaki, oh.
Galunggong din pala yan, bossing.
Oo.
Akala ko yung galunggong maliit lang.
Ito, hindi, malalaki ang galunggong ng ganito. Itong galunggong na bilog.
Mm. Yung mga alam ko galunggong, yung pulang ikog, ah, buntot.
Dito. <clears throat> Maraming klase yung galunggong. May pula, may bilog, may lapad. Ayan. Sunod natin titirahin yung manok naman. Dalawang manok. Ano ko na ito? Nakulo na yung tubig natin ito.
Mm.
Sige, almusal ko lang dyan. Mamaya pa. Mamaya pa yan. Ito bali, ano to? Ilang plastic to? one, two, three, four, five, six. Anim to. Ito, may talakitok pa tayo. Yan.
Bossing, baka makuha ng iba si Bossing, bossing ba?
Ha?
Baka maano yan.
Hindi. Lalagyan natin ng ano yan.
Mm. Ganda.
Tali-tali yan. Isahang tali lang. Para...
O tapos pag kukunin, hawaan lang ng ano, hawaan lang ng kutsilyo para matandaan.
Oo, tatanggalin mo lang para nakatali pa rin siya.
Mm.
Kasi hindi naman masulatan eh, mababasa.
Sarap ng pagkain to. Oh.
Paborito mo rin pala yun ah.
So siguro kung sa ito talaga mga multo.
Especially sa Saudi, magkano ito? <coughs> Class A na.
Ang sarap.
Class A na pagkain na nila yun.
Mm. Ang sarap ng pagkain na to.
Mm.